Oh, balita, okay na. Naka-live tayo. Kaway muna kayo. Ang ingay natin, madaling araw na, g*** kayo. I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain. Ako mismo, personal, ang babalik sa hirap. Ang goal, maipakita sa mga ordinaryong taong bayan kung paano umusad, kung paano umasenso, kung paano yumaman mula sa pagiging wala. Ako mismo, Pilipinas, ang magpapakita sa inyo kung paano bumalik sa mahirap, sa pagiging wala, sa pagiging ignorante, sa pagiging kawawa. Pilipinas, pinagplanuhan ka ng isang mayaman at isang mahirap para lokohin ka. Gusto nyo ng marketing stunt? Sige, papakitaan ko kayo. Ngayon, ako naman. And you all would want to be a part of this. Para ipakita sa buong Pilipinas kung papaano umusad sa buhay mula sa pagiging wala. Ay, pwede ko Tiyagaan lang muna. Masama ata loob ng aso. O medyo. Medyo masama loob ng aso.
Meron yung panel, di ba?
Ano to? Ba't may pindutan dito sa taas? Uh, to join live broadcast.
Ah, wala yan. May gustong mag-live. May gustong makikonnect sa'yo.
Labing walo, ay fairness ah.
Gusto nilang kasama ka sa live.
Sige. Ah, ayusin niyo mga buhay niyo, ah. Inindot kayo. Ano na sila pagreklamo tungkol sa buhay nilang, ano, hindi sila masaya sa buhay pero ayaw naman gawa ng paraan. Ito, dito. Dito na ako matutulog. May kama rito, boy.
Dito na ako matutulog. Bahay ko na to sa loob ng isang buwan. Oh. Be, tingnan mo yung itsura ng lugar. Para makita lang kung ano itsura ng tutuluyan ko. May naglatag ng kama. Ano to? Sino naglatag ng kama rito? Okay to ah. May kama ako. Na-expect ko nga, karton-karton lang eh. Tawag niyo sabihin sa akin na ng pagkakataon na mahirap. Tignan nyo, mamumuhay akong kasama ninyo sa loob ng isang buwan. Papakita ko sa inyo kung paano umusad sa Pilipinas. Hindi naman ganun kahirap kung kumita ng pera dito eh. Mababa lang talaga minimum. Pero kailangan mo kasi magdami talaga ng hanap buhay. So wala ka namang masyadong maraming choice eh, di ba? Sabi nyo, o comment nyo rito ano sa kung ano masasabi nyo. Dito ako manunuluyan sa loob ng isang buwan. Sige, baka may mga tanong kayo. Tanong nyo dito sa aso. Sa Pilipinas, dito ako ngayon. Dito muna tayo ngayon. Isang buong buwan tayo rito, maninirahan tayo rito. Kita nyo na itsura ng lugar. Ayos. Maligaya naman ako kasi mas masahol pa nga rito yung pinanggalingan ko eh. Galing ako sa walang-wala eh. Tapos mas maliit pa dito yung kwarto ko dati na siguro kahit papaano mga, I will say, malaki pa to ng kapiraso. Kasi may tanggapan ka pa rito eh. Yung unang tinitirhan ko noon, nasa squatters area ako noon. Walang tanggapan na ganito eh. Ito, kahit papaano, meron pang kapirasong ganun. Tapos meron ka pang looban, may kwarto pa dun. Pero yung unang tinitirhan ko, diretso kwarto lang talaga. Tapos kasya lang makahiga dalawang tao. Jumper yung ilaw, tapos yung tubig, poso. Ito, may saan, saan ba C R dito?
Doon, sa kapatid ko, makiki-C R ka lang.
Ayun, parehas lang pala. Di, uh, papakita ko sa inyo sa loob ng isang buwan. Hindi na, hindi na ako magsasalita. Papakita ko na lang sa inyo sa loob ng isang buwan kung paano umusad mula sa pagiging wala Pilipinas. The Chichester lang to. Alas singko trenta ng umaga. Ito, hindi ako nakatulog. Masyadong malamok. Tapos, binisita pa ako ng daga. Ano kasi laki ng kuting yung daga. Naramdaman ko sa paa ko yung bigat ng daga. Okay. So, dahil alas singko trenta na, ito, pakita ko lang sandali sa inyo yung oras. Ayoko na, uh, Philippine time now. So, ano muna ang gagawin natin? Nagliligpit ng pinaghigaan. Para umpisa pa lang ng umaga, may spike na kagad ng dopamine. So, may natapos na kagad tayo, umpisang-umpisa pa lang ng umaga. Liligpit ng higaan, pagkatapos magdasal, tapos mag-workout na diretso. Kahit push up lang na ordinary. Sige, panoorin nyo na lang. Nakikita ninyo, simula pa lang ng araw, may natapos na agad tayo. Ganun kasimple. Tapos next, medyo magulo yung mga gamit. Liligpit ng mga gamit dito sa, sa kwarto.
Ah, uh, dalawang piraso lang yung dala kong damit. Isang itim. Well, tatlo. Meron pa akong t-shirt na itim. Itong checkered na polo. Tapos, ito yung suot ko. Hindi na masyadong marami dinala ko kasi lalaki naman ako eh. Tatlo brief, okay na yun. Isang pantalon, ayos na yun. Isang sapatos. Isang set ng medyas, okay na yun. Tapos labas suot na lang. Nakalimutan ko magdala ng tsinelas. Ang dahilan kasi, last minute na kasi ako nag-impake para mas malapit sa realidad. So wala akong ngayon choice kundi either manghiram ng tsinelas o gamitin tong sapatos na mukhang kasi naka-short ako. I only have two options. There's no room for complaining. Bawal ang complain, complain. Okay, sakto. Start ng workout. Generally, hindi naman intensive yung, hindi naman pahirapan yung workout ko. Importante lang kumikilos yung dugo. So generally, workout ko, forty lang na push-up. Tapos straight yun na forty push-up. Okay. Salang ako mamaya. Punta muna ako siguro ng C R. Linis muna ng katawan. Ligo muna siguro ako para ngayong araw. Wala akong dalang sabon. Wala rin akong dalang toothbrush at saka toothpaste. Dito ko na lang bibilin yun kapag sumweldo ako mamaya. Kita kits.
Saksi ang patay.
Oh, dead.
<laughs> Ang aga nila eh.
Morning! Kamusta kayo? Ano sa May hanap buhay. <clears throat> Ano po bang pwedeng simulan natin hanap buhay dyan?
Ayun lang naman ang ginagawa nila.
Pero ngayon, buhatan lang muna.
Oo, ayan, ligpitan.
Ligpitan lang muna. Kompleto tao mo ngayon sa ligpitan. Dagdagan mo na isa. Ako nang bahala ron sa isa pa.
Ayan, kaya niya.
Ayan sila, oh, nagbabaklas ng mineral.
Ano ba dyan? Ay, ganun gagawin. Tatanggalin lang.
Oh.
Eh, eh, yung kabila na yon. Yun, puta panalo.
Di yan. <laughs> Okay.
Etong isa, no, tas sama-sama lang dito. Okay, ayun. Easy. Saan, saan nilalagay ito? Taga rito ka rin, te? Kapit bahay lang. Ayos.
Magkano daw per day mo ngayon? Magkano daw per day?
Ha? Wala kaming pinag-usapan eh. Bahala na siya kung magkano bibigay.
Go. Wala pa kasi siyang sahod. So, wala pa siyang kinikita. Hinahaya siya ni ate na dito na lang daw kumain. Dito siya pinapakain sa kanila. Kaya, napakabait ni ate. Binigyan na siyang trabaho, papakainin pa siya. Binigyan na siyang trabaho, bibigyan pa siya ng, ayan, makakain niya. Oh! Oh!
Ay, sir. I'm good. Oh, let's go. Dahan-dahan, may butas. Nadapa na ako.
Ah, okay lang yan.
Baka pumangalawa ka pa.
May, dula, may butas kasi.
Kong-kong.
Sige, pasok ka.
Eh, nakaano kayo.
Eh, bait ni nanay. Binigyan ka na ng trabaho ni nanay. May pagkain ka pa.
Oh, may libre pa akong pagkain.
Ah, napakabait.
Laking pasalamat yun. Saan siya kakain?
Nakalibre siya.
Ay, sarap.
Menos gastos yan.
Thank you.
So, video mo rin yung ano, kasama yung mga tao na yung mga tagtrabaho.
Ah, ayan, mga trabador.
Ay, libre din po talaga silang pagkain.
Libre talaga. Ay, ang galing, ang bait niyo naman.
Ito sir, sahod mo.
Salamat po. Ay, may sahod na ako. May pera na ako. Thank you.
Eh, magkano sahod mo?
one, two, three, four, five, six. six hundred.
Ilang oras ka nagtrabaho?
Thank you. Alas sais hanggang alas kwatro. Happy ako. <laughs> Ay.
Uy, anong gagawin mo dyan sa una mong kinita?
Ah, bibili ko toothbrush at saka toothpaste.
Yes.
Ah, tsaka tsinelas. Yun muna, basic necessity muna. Wala muna kapritsyo, wala muna luho, bawal ang inom, bawal ang bisyo, bawal ang tobacco, bawal ang kahit ano pag mahirap tayo. Toothbrush. Te, may toothbrush kayo?
Uwi na, toothbrush daw. Bilan mo.
Magkano yung pangkaskas ng nguso? <laughs>
fifteen po, may twenty-five.
fifteen. Doon lang sa fifteen, pwede na yun. Thank you. Te, meron kayong maliit na tsinelas na mura lang para sa akin. Size nine. Ayan, pwede na yan. Meron kayo team?
Wala po, ganyan lang.
Ganito. Bale, hindi, okay lang. Kahit wala siguro yung tsinelas, bukas na lang yung tsinelas. Wait lang. Te, meron, ano pinakamurang toothpaste nyo? Wala ang toothpaste. Okay, sige. Kano yung pinakamura nyo toothpaste? Sampu. Sige, okay na yun, sampu. Okay, so meron na tayong toothbrush, meron na rin tayong toothpaste. Maliligo na tayo. So ito yung gagamitin kong sabon. Microsoft Charcoal Soap. Isa sa mga sponsors natin to, kaya, kaya nagawa ko tong ano, marketing strategy na to dahil sa tulong nila. Nagbigay silang pondo, bili ng bagong cellphone para ito ngayon may pinakikinabangan tayo ngayon. Liligo muna ako, gamitin natin tong charcoal soap. Mabisa to. Ako mismo personal ito ginagamit ko sa mga ano ko eh, pagligo ko. Kamusta ka, Pilipinas? Kakatapos lang ng unang maghapon na nagtrabaho ako. Kumita ako ng six hundred pesos. Bumili ko ng toothpaste worth ten pesos at saka toothbrush worth thirty-five pesos yata yun.
So, eleven twenty-three P M Ah, teka, pakita ko sandali sa inyo yung oras. Philippine time. Nakasaksak kasi ako ng charger. Kinabitan nila ako ng kuryente dito sa kabila. Galing sa kabila. Meron na akong electric fan. Ayan o. Oh. Naglagay sila ng electric fan, tapos naglagay din ng wire. Um, ang usapan, two hundred pesos kada linggo ang konsumo. Bale, ang pwede lang daw, charger, electric fan, yun lang. Charger at saka electric fan. Tapos siguro may ilaw, ganun. Pero wala naman akong ilaw bukod dun sa solar eh. Yung solar naman, eh, ayun, mahina. Kasi chinarge. Tapos, <laughs> chinarge. Nilapag, nilapag yung solar panel doon sa bubong. Hindi kasama yung battery. Uh-oh. Rico. Okay, anyways. Pakita ko lang muna sa inyo kung anong oras na ngayon. So, di, Philippine time. Ayan o, eleven twenty-five P M Uh, Thursday, May two. So, de, tulog na muna ako. Um, dahil walang ilaw, well, pwede pala. Sa timelapse pa rin ako. Para makita ninyo hindi ako maalis dito at hindi ako lumilipat ng ibang matutulugan. Good morning. five thirty. Sige, regular routine na muna tayo. Mag-aayos ng kama. <clears throat> Magpo-push up. Tapos, trabaho na. Okay, so naayos ko na yung kama. Sa mga nagtatanong kung ano itsura ng unan ko, hindi ito unan. Semento yan, semento. Mukhang sementong nanigas, naging bato na. Workout na, push up. forty push up. All set, ready na maghanap buhay. Sa sapatos lang ako. Okay, ready na. Let's go. So ito yung itsura ng lugar. May swimming pool sila rito. Morning, kamusta? Okay, so ito yung itsura ng lugar. Ayan, nakikita niyo madumi, maputik. May pusa ron sa paligid. Ayan. Pero walang rekla-reklamo. Hindi pwede rekla-reklamo kapag walang wala tayo.
Yeah, may shirt ako. Ang ganda nito ah. Thank you, brother. Eh, di pa nalalabad yung isa ko. Muntik na akong matulog ng marumi. <laughs> Thank you. Hey! Ano to?
Maraming salamat. May six hundred ako.
Kamusta? Pauwi na. Hello muna kayo. Hello.
Hi.
Kumain kami ng hapunan doon, tapos yung hapunan, yun yung binigay na merienda. Eh, hindi na merienda. De, kinain na lang namin ang hapunan. Saan tayo? Ah, di, ano na lang muna. Bili na lang muna tayo ng ano, sabon. Okay, pauwi na. Bibili ko ngayon ng sabon para makapaglaba. Pagbilang sabon, magkano yung pinakamurang sabon? Yung sabon na panlaba?
Ay, champion.
Champion. Sige, champion mo na. Yung powder, syempre. Hindi masaya maglaba ng bareta. Magkano yung champion? Five?
Okay na yan.
Uh, ay, hindi naman champion to. Surf to eh. O, sige, surf na rin. Ang pinakamura, pwede na yan.
Okay, nine.
Sige. Magkano to?
Nine.
Nine. Okay, ayos, mura lang.
Papanoorin ko si Kuya.
Thank you. Ayos na. Okay na yung ilaw, ah.
Charge ko yan.
Wow.
Liwanag.
Mabisa. Pati mo yung kama ko, maayos na maayos yan.
Oo, ayos.
Oh, syempre. Organize tayo. Oh, mas mukha. Hello muna kayo. Hello. Kamusta kayo dyan? Ako'y maglalaba muna. Babad muna ng kapiraso. Konting kuskos. O, sampay na agad pagkatapos. Good morning. Medyo late na ako nakapag-turn on ng camera. Gising ako pag T R T sa alarm. Mas okay na kapiraso yung tulog ko ngayon. Bitin pa din kasi nakatulog ako mga bandang alas dose pasado na eh. Marami kasing nagchat kahapon. May nagbigay pala sa akin ng short kahapon. Sila nanay dun sa junk shop. For now, hindi ko muna maayos yung kama. Tinatype ko yung report kahapon. Nabitin ako sa oras eh. So hindi muna ako makakapagligpit ng kama ngayon. Pauwi na lang mamaya pag uwi. Ah, batche muna ako. Kita-kits ha. Hindi, hanap buhay na tayo uli. Ay, ay, magkukutkot na uli ng basura. Nanonood na lang kayo habang nagsasalita ako. So, okay. Dito muna to. So, de, oy, isang kumpol. Itong ganito, pag iiwaiwalayin, isang kumpol eh. Yan mo, ito pinakamasarap eh oh. Kapag may tiwala sa'yo tao, kahit nag-uusap kayo ng negosyo sa gitna ng basurahan, walang problema. <laughs> Oo, eh, truck driver, huminto rito. <laughs> Inaayos, hanap buhay pa tayo rito, hindi pa ako tapos eh.
Idol, Chichester.
Mamaya pa alas sais ang tapos itong hanap buhay eh.
Salute kay Idol, salute.
Ay, sa, ikaw yung nagmamaneho itong truck na to?
Opo, ito po.
Ang laki.
Ah, di ko renta.
<laughs> Huminto ka talaga para sa akin ha.
Oo. Galing pa kami ano, Bulacan.
Matindi.
Opo. Yan.
<laughs> Eh.
Sakay, ka, sakay kami minsan, ha? Oo naman. Kaso nakalib ako four days eh.
Ah, okay, uh, four days eh. O, sige.
Po, Idol, salamat. Ingat po.
Salamat, brother. Hihi. Video to.
Papasalamat muna kayo doon sa nagbigay ng pandesal, si Ma'am Crazy. Sabi mo, thank you, kamo.
Salamat po. Salamat, ma'am.
Sweldo.
Pangatlong araw na sahod.
Maraming salamat. Maraming salamat, Kuya Will.
<laughs> Kuya Will.
Good night. Bye-bye. <laughs> Thank you, Sog. Thank you. Uwi na, brother. Good night. one oh two A M. one oh two A M. Patulog pa lang ako. one oh three na pala. fifteen time. Matutulog na ako kasi maaga pa ako mamaya. Antok na antok na ako. Tulog na muna ako. Ito time-lapse ko na lang para alam nyo walang dugas. Gaya pa rin ng dati. Magandang umaga, Pilipinas. Kagigising ko lang ulit. Unti-unti, nasasanay na ako sa ganitong lagi na lang kulang sa tulog. Palimang oras pa lang yung tulog ko. Nasasanay na ako. It's not too bad. Pero hindi ko sinasuggest. Okay, sige. Simula tayo. Gaya ng regular na routine. Ayos muna ng kama, tapos push up forty. Ngayon ko lang na-realize, hindi ko makita yung salakot ko. Sana nandun, sana naitabi. Hmm, diba? Maayos kagad yung kama. Tapos push up. forty. Ayos. forty push-ups. Solid. Sapatos na tayo. Okay, lalabas na muna ako. So, de, kita kits. <laughs> Okay. So, di ko makita yung salakot ko. Feeling ko naiwan ko yata dun kagabi. Sana makuha ko pa uli. Hanap buhay na tayo ulit. Brother! Morning! May nag-surrender ba nung sombrero ko? Yung salakot ko dyan? Ay! Ayos. Maligaya. Ayun. Good morning. Aga nyo din gumising ah. <laughs> Ayos. Okay. Trabaho na tayo.
Trabaho na.
Sabi ni Lisa Mora, "Sir, salamat sa mga video kasi may natutunan ako sa inyo."
Libre lang to mga kababayan. And generally, pinababayaran nila to. Kasi parang, alam mo yun, ayusin mo buhay ng kapwa-tao mo. Naintindihan ko naman sila kung bakit nila pina, pinababayaran. Kasi, syempre, hanap buhay nila yun, di ba?
May nagpadala ng tanghalian. Brother, hello. <laughs> Ay, pangalan mo? Winston. Oy, may tanghalian na tao. Jollibee. <laughs>
Yung mga mga arte dyan. thirty pesos ang tubig nyo. Amin piso-piso lang dito. <laughs> Galing sa gripo. Brother, hello! Brother, ano masasabi mo?
Saan? Sa pizza?
May piyok na ako.
Masarap!
Binisita mo ako, hindi yung pizza. Salamat.
Ako, sinusuportahan ko ang taong masipag, ang taong tamad, magpakainin.
Kuya Gob, ano masasabi mo? Maraming salamat. Binisita mo ako rito sa basurahan.
Well, uh, very inspiring yun lang ang makikita ko talaga kasi kahit na nasa taas ka, kailangan mo pa rin ipakita na kaya mo rin bumaba. So, saludo ako, Chay.
Yeah. Salamat po. Hey, ano masasabi mo? Siya yung may-ari ng junk shop. Ito yung amo ko. Teka, teka, teka. Ito siya yung amo ko. Hello. Kamusta kayo?
Pauwi na. Pauwi na. Hello. Punta na ako sa lugar ko. Okay, ayun. Nakita niyo yun, ano. Ayun, daga. Okay, I'm here. Wala na, madilim na dito. Good night. Bye-bye.
Ito yung sinasabi ko. Tignan niyo kung gaano kalaki to. Alam mo, dalawa pa kayo. Tang ina talaga, nandito sa ulunan ko ng sakto. Good morning. Dito na ako first thing. Uh, supposed to be five thirty kaso uh, dagdagan ng ten minutes na snooze ko eh. Pinabitin ng kapiraso. Wala masyadong oras. Hanggang ligpit na lang muna na. Ah, may magagawa natin. Hindi na makakapag-push up kasi hindi na kaya ng oras. Yung pinto wala talagang lock, no? Pagising ko nakabukas. Diyan sila dumadaan? Ah, shit. Tang... Limang araw na ako rito ngayon ko lang nalaman na dito din pala yung daan paakyat. So ito pala, kwarto lang ng isang buong bahay na meron palang second floor. Good morning. Hello nanay, kamusta ka?
Hello, good morning.
Nagpa-adjust ng schedule si Ashley para magkadalawa trabaho. So de, may trabaho siya mamayang hapon. Tapos ngayong umaga, ito yung trabaho niya. Mangalakal muna. Good morning, Pilipinas! Kamusta kayong lahat? Kagabi, na-videoan ko yung mga daga na naglalaro. Yung isa tumawid pa, na-videoan ko rin. So de, ito, yung aking kapatid sa ano, M C R Studios.
Sila yung nakatoka para mag-edit. Pero pumunta sila rito para mag-shoot na din daw. Sabi ko, okay, wala naman problema.
Wow! Tsinelas!
Hindi ko pwedeng gamitin yung tsinelas.
Kailangan. Ah, thank you po.
Pero maraming salamat ka mo, na-appreciate ko to.
Thank you po.
Thank you.
Magandang umaga sa inyo, Pilipinas. So ako ay may ihihingi ng dispensa at ako ay late today. Napatay ko pala yung alarm. Tapos naalimpungatan ako kasi may pumasok dun sa bahay, nangangalakal. Eh, yun nga sila yata ay nasa second floor, nataranta pa ako. <laughs>
Paano yung question dito?
Ha? Oh yan, dyan, sa cellphone mo. Naka-live na tayo?
Ah, dito. Oo.
Okay. Kamusta po kayo, Pilipinas? Alam mo, isa sa mga pinakamalalaking bagay na natutunan ko sa buhay, yung maging mapagpasalamat ka sa lahat ng bagay na meron. Kaya malaki, kaya maliit.
Yun.
Huwag kang nagdaramdam na naiinggit ka pa sa ibang tao kung ano yung meron sila. Iba-iba ang journey natin.
Okay, live na.
Yung iba merong marami, yung iba merong konti. Pero at the end of the day, yung mapagpasalamat lagi ang pinakamasaya. Sabi daw nila, kapag ka merong gumawa sa'yo ng kung ano man, patawarin, patawarin, patawarin. Okay yun, good yun. Pero ako, I need that anger inside of me as a fuel to propel myself from wherever I am to wherever I need to go. Yung galit, apakalakas na fuel niyan. Yung galit, malayo mararating mo dyan. Tapos pagkatapos ng galit, may panibagong fuel. Yun naman ngayon yung fuel na makakapagpaakyat sa'yo sa taas. Gratitude. If you will only learn na ikaw mismo dapat kabisado mo sarili mo. Ang problema kasi, nagtsatsaga ka kasi sa kung ano lang yung meron. Asamin mo sana kung ano yung pwede mong makamit sa buhay. Huwag kang magtiyaga sa bulok na trabaho na yun lang yung kaya mong gawin. Kung gusto mo ng mga matalinong namumuno sa gobyerno, simulan mo sa'yo. Tapos makikita ng anak mo kung paano umabot ng pangarap. Tapos yung mga susunod na lahi natin, sila na yung susunod na mamamahala sa bansa.